Kanina ka pa nag-scroll? Hinto mo muna yan. Makinig ka muna. John fourteen twenty-seven, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban. Huwag kayong matakot. Grabing Bible verse na yan. Alam mo yon, sa mundong punong-puno ng kaguluhan, walang katapusang problema, pwede pa pala tayong makahanap ng kapayapaan. Kung alam lang natin, kasi may nag-o-offer sa atin yan, ang ating Panginoong Yesus. Bakit ko nasabing kung alam lang natin? Marami kasing tao ngayon, pag magulo na ang buhay, hinahanap yung kapayapaan sa bisyo, sa kaibigan. Hindi alam kung saan hahanap ng kapayapaan. Ang mundo, yes, pwede kang mapayapa, temporary, pero hindi yan nagtatagal. Ngunit ang kapayapaan na galing sa ating Panginoong Diyos, hindi ito katulad ng sa mundo. Ang kapayapaan na binibigay sa atin ng ating Panginoon, ito yung kahit anong mangyari, kahit anong pagsubok na dumating sa ating buhay, payapa ka. Kasi alam mong si Lord yung may control, kaya walang pangamba. Kaya kapatid, kung gusto mong maging payapa ang buhay mo, lumapit ka sa ating Panginoong Yesus, read the Bible, basahin mo ang kanyang salita, and always pray. Amen?